Tuluyan ng tinanggal sa pwesto ng Office of the Ombudsman si Alice Guo mula sa pagiging alkalde ng Bamban, Tarlac. Yan ang ulat ni Luisa Erispe.
Dalawang buwan matapos suspindihin ng ombudsman si Alice Guo bilang alkalde ng Bamban, Tarlac, ngayong araw, tinuluyan na siyang matanggal sa kanyang pwesto. Nagdesisyon na kasi ang ombudsman na i-dismiss na siya bilang alkalde ng Bamban. Hindi na rin siya pwedeng humawak ng alinmang posisyon sa pamahalaan. Base dalawampu't limang pahinang desisyon, guilty kasi si Guo sa grave misconduct dahil sa koneksyon niya sa Philippine Offshore Gaming Operator o Pogo Hub sa Bamban. Giit ng ombudsman, ang isang public official ay hindi dapat kumilos ng pansariling interes habang nagseserbisyo sa publiko. Dahil naman sa desisyon, hindi na rin makakatanggap ng anumang benepisyo si Guo sa kanyang pagseserbisyo. Matatandaan na nag-ugat ang desisyon ng ombudsman mula sa petisyon ng Department of Interior and Local Government na matanggal sa pagka-mayor si Guo. Sabi naman ng Office of the Solicitor General na may inihain naman na quo warranto petition laban kay Guo para matanggal siya sa pwesto. Hindi naman mababaliwala ang kanilang petisyon dahil maaari pa rin umapela ang kampo ni Guo sa lumabas na desisyon at ang target naman nito ay hindi makatakbo sa anumang posisyon sa gobyerno si Guo. Samantala, ang Commission on Elections naman, tuloy din anya ang paghabol kay Guo, hindi naman dahil sa koneksyon niya sa Pogo, kundi dahil naman sa posibleng pagsisinungaling niya sa kanyang Certificate of Candidacy noong twenty twenty-two na siya umano ay Pilipino. Inihain ng COMELEC sa mismong farm ni Guo ang subpoena ngayong araw para sa reklamong misrepresentation. Pero no-show ang alkalde.
Yung tao na nagbukas ng pintuan para sa atin kanina, ay uh, wala siyang authority, ayaw niyang banggitin ng kanyang pangalan para tanggapin. Pero tinanggap pa rin niya for the purpose lang na ma-accomplish yung kaganap, yung pag-serve natin ng subpoena para sa respondent.
Sunod nilang pinuntahan ang munisipyo ng Bamban at dito tinanggap ang subpoena pero giit ng mga tauhan roon, hindi nila alam kung maipapadala ba ito sa mayora.
Actually, hindi na po kami tumatanggap ng mga subpoena from ano, oo, for the mayor.
For the mayor or Mayor Guo.
Tinanggap po namin para may copy lang siguro kami dito. Pero, Pero hindi po hindi po kasi talaga namin alam kung asa si Mayora.
Kahit di personal na nakuha ni Guo ang subpoena, kinokonsidera pa rin na formal na niya itong natanggap. Simula bukas, bibigyan ng sampung araw si Mayor Alice Guo para sagutin ang subpoena na inihain laban sa kanya. Sakali namang hindi siya sumagot, tuloy pa rin ang paggulong ng reklamo. Sa ngayon, wala pa namang tugon ang kampo ni Guo sa desisyon ng ombudsman at pati na rin sa subpoena na isinilbi sa kanya ng COMELEC. Luisa Erispe para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.